Aliman po.
Kanina po.
Mama, di tayo ko.
Hindi, sa gitna lang.
Gitna mo siya, gitna lang.
Si Lolo Fred, wala.
Gitna mo lang yung isang kandila mo, yung biniin.
Mama, wala si Lolo Fred.
Ayun o, meron o. May matitira si Papa. Wala yung dinala ko eh. Andiyan, tama na yun, be.
Papa, saan?
Kalimutan pa tayo kay Lolo Fred.
Tama na, okay na.
Hmm, Mama, hindi na. Ay, alam ko na. Hindi ko na.
Diyan, huwag mo na yan.
Yan lang.
Okay na!
Waki. Yan.
Okay.
Ganyan na.
Magdi-deliver tayo ng mga kids ngayon. Dito sa, ano, arap, tapat ng S M Telabastagan sa may Sharon Tailoring.
Tayo?
Dito tayo. Yan. Siyempre may delivery charge to. Kasi aalis din tayo. Yun, sinabay na natin sa lakad natin. Yung order ni Bossing. Alright. Dito tayo. Yan.
Hmm. Okay na.
Alright. Baba lang tayo dito mga dudes. Dito natin kay Bossing. Ayan kay Bossing.
Okay.
Magkano kan, boss? At ayun na, uh, deliver na natin kay Bossing ngayon, oh. Alright, maraming maraming salamat po sa ulitin, Bossing. Yan, magbibisit muna kami ng mga anak ko sa simbahan.
Hmm. Ito, 이게 안쪽에 may video.
Yan.
May video
Ah. Visit muna tayo sa simbahan mga dudes. Thank you, thank you. Hmm. Tara. Mga dudes, pagkatapos naming mag-visit kay tatay sa sementeryo, pumunta kami ng, ay nag-deliver pala kami, tapos nag-visit kami ng simbahan. Ngayon, nag-request yung dalawang anak namin sa Coffee Bay.
Yung dalawa.
Ito, oh.
Ayan o, Jang. Hello siya. Hello.
Sa'yo request ni Jang?
Asan? Asan? Saan ka daw? Asan ka daw? Coffee Bay.
Request ni Boss Ajang.
At ni Boss na.
Eh, sabi mo natin!
Tapos tikman mo. Ito pala may